Whew. Ayan. Ah. Ay, putek. So, ang mga papalitan natin sa ating motor guys ay itong handle grip kasi ito yung stock talaga and kailangan na nating palitan even though okay pa naman siya. Pero plano ko na gamitin pa rin tong kaniyang end bar. Uh, and itong ating dalawang side mirror na pang Yamaha, okay pa naman yung lens natin pero well, gusto natin ng bago. So, kailangan natin tong palitan. As well as itong ating switch para sa ating mini driving light. Kasi as you can see, luma na. So, papalitan natin. So, yun yung mga pyesa na ipapalit natin. So, itong handle grip ay pang R C B. Ayan. So, ilalagay ko na lang yung presyo sa screen at sa description. Itong ating throttle cable. So, nalimutan ko pala guys, itong ating throttle cable ay kailangan na rin nating palitan kasi nga maganit na pag ina-accelerate natin. So, three years na siya. So, that's why kailangan na nating palitan. And ang ipapalit natin ay pang Supremo T M X na throttle cable na may brand na Moto X. Next ay ang itong ating switch. So, mas maganda to compare doon sa isa nating switch. Ang bili ko nito is nasa one thirty. And lastly, itong ating side mirror na, uh, Street King. So, I don't know kung Street King ba talaga or baka ibang brand to. Basta Street King yung kanyang design. So, walang tint yung binili ko kasi gusto ko lang yung normal na lens. So, ang una natin ikakabit guys ay itong nasa ilalim. Itong switch at saka sa ating, uh, itong throttle cable na to kasi nandito siya sa inner ng ating motor. So, kailangan natin tanggalin tong head assembly dito sa front assembly.
Ay, sus, meron pa pala ditong Allen. Ayan. Ah. Ayan. So, as you can see, meron pang isang Allen bolt. So, kabilaan ito guys. So, kailangan natin yung tanggalin para matanggal natin tong whew, itong uh, front panel ng ating motor. Ay, putek. So, ayan, natanggal na natin yung front panel at saka yung ating head assembly. So, ang una nating tatrabahuin ay yung kaniyang cable. Next ay itong ating switch. So, ganito kadami guys yung babaklasin sa motor natin. Ayan, yung, yung mga tornilyo. So, ayan. Ito and yun. And dito pa, yung mga tornilyo dito sa gilid. Ayan. So, ganyan kadami yung tatanggalin pag nagpalit tayo ng throttle cable at saka clutch cable. Kasi nasa loob siya para ma-access natin yon yon. Uh, so, kailangan natin tanggalin lahat dito. So, parang gagabihin tayo kasi ayan, mga alas singko na ng hapon. So, natanggal ko na dito and naluwagan ko na rin dito sa ating throttle body. Then, huhugutin na natin tong ating throttle cable. So, merong butas. Ayan, I don't know kung kita nyo. Ayan, mag-focus. So, dyan natin idadaan mamaya yung ating bagong throttle cable. So, ganyan ka-hassle. Hi, hopefully magkasya to. Ay, ayaw mahugot. So, meron pang dito na kailangan na, ayan. Huhu. So, but ayaw. Ah. Okay, ayan. Hugot. And ayaw pa rin. So, finally guys, nahugot na natin tong ating lumang throttle cable. Jeez. Ayan. So, kung i-compare natin yung stock at saka itong bago is maganit na siya. That's why kailangan na natin palitan kasi after so many years, gamit na gamit na natin siya. That's why we really need to replace this one and throw it away. So, ang pinaka-challenge na lang ngayon sa akin ay kung paano to ipasok tong ating bagong throttle cable sa butas na yan.
So shoot natin to. Oops! Ayaw talaga. Ay! Guys, napasok natin yung ating bagong throttle cable after so many bloody attempts. Kabit na lang natin to ngayon sa ating throttle body. So ayan guys, ginabi na tayo sa ating pagkakabit ng mga bagong accessories sa ating motor. So actually hindi ko na napakita sa inyo kung paano ko kinabit yung switch, yung throttle cable, kasi nga ginabi na tayo and the worst thing is inulan pa tayo. So ayun guys, dito na lang tayo. So ngayon guys, if in case hindi nyo pa alam kung paano mag-assemble nitong ganitong side mirror, din ipapakita ko sa inyo kung paano siya i-assemble. So basically dito sa ating box, ang laman ay itong mga tornilyo, salamin, at saka merong free na tools. Ayan. And merong dalawang set ng tornilyo. Itong set na tornilyo na to ay pang Yamaha. So ano siya guys, baliktad yung kanyang thread. And itong isang set naman, kasi dalawa to, ito yung mga sisidlan. Ayan. So itong set naman ay pang Honda and pang Suzuki, mga ganyan. Kasi iba kasi yung thread ng Yamaha guys. Uh, baliktad yung isa sa kanila kasi ano yun, uh, left and right ata yun. So yan guys, ito yung kanyang magiging porma. So itong dalawang to, ngayon, itong mga washer na to ay dito yan sa loob. Ayan, dyan yan sa loob. Para pag nagalaw yung side mirror nyo, ay hindi siya kusang luluwag na maghihigpit naman kayo. So yan yan guys, ito yung kanyang porma. Then after, so kayo na mag-adjust kung ano yung lift ng side mirror, kung ganyan ba kataas o ganyan lang ba. So kayo na yung bahala niyan. Basta ganito lang yung kanyang porma. What is up everybody, and ito na nga yung mga accessories na ikinabit sa ating motor last uh, Sunday. And ayan, ito yung ating side mirror, uh, left and right, and yung bago nating switch na parang uh, sa domino switch. And kung pansin nyo kasi yung lumang switch natin ay kulay red yung kanyang button. So mas maganda na siya compare doon sa uh, previous switch natin. And also, uh, yung ating R C B na hand grip. So maganda siya sa kamay guys, hindi siya slippery. And also dito sa uh, throttle natin, yung stock na bar end yung ginamit natin. And dito naman sa kaliwa is yung kasama na sa ating uh, handle grip. And also naikabit natin yung ating bagong throttle cable. So ayan, hindi na siya rough at maganit. So goods na lahat. And ito yung kanyang cockpit view.